Morning! Bagong weekend na naman! Parang meron tayong i-breaking ngayon. Pero hindi ito ulit tungkol sa bike. Uh, tungkol ulit ito sa pagtakbo. Meron tayong i-breaking na bagong sapatos. three six one Flame three point five. Mas mabilis ba siya sa pakiramdam? Check. six thirty na. Late ako ng labas ngayon. Kasi nagdadalawang isip pa ako anong gagawin ko. Magbabike ba ako o tatakbo? Pero mukhang maputik sa trails ngayon. Kaya tatakbo na lang tayo. Try natin tumakbo ngayon ng kahit mga twelve K. Kung kakayanin, hindi pa mainit, nasa kondisyon. Try natin mag fifteen. fifteen K. Okay. Sobrang lambot niya sa paa. Kaso, feeling ko, ang hirap to sa pag, pag mabagal. Kaso, pinipilit niya yung paa kong tumakbo ng mabilis. Ramdam mo yung mga ba, yung bato ng sapatos sa paa mo. Kaya pinipilit niya tumakbo yung paa mo ng mabilis. Kaya kahit gusto mo magbagal, hindi ka makapagbagal. Kasi binabato niya yung paa mo.
Sobrang lambot niya sa paa. Tapos parang ang taas niya suotin. Hindi ako sanay. Kasi ibang sapatos ang mababa. Kasi parang ako madadapa. Kasi siguro hindi pa ako sanay. So first time ko kasi itong, ah, hindi, second time ko na pala siyang gagamitin. So, hindi ako sanay na. Hindi pa ako sanay sa ganitong sapatos. Pero sobrang lambot niya. Akong sapatos na nararamdaman ko sa tuhod ko. Yung pwersa ko. Dito, relax na relax ang tuhod ko. First kilometer. Mamaya na ulit. Yun, tapos na. ten K lang natakbo natin ngayon. Ha? Init na kasi. Ha, dapat twelve or fifteen eh. So, ang init na. Nasa eight o'clock. Ay. Solid tong sapatos na to. Ang bilis. Ah. Parang na-maintain ko yung pace na five minutes thirty, five minutes forty per kilometer. Kasi ramdam na ramdam yung yung bato nito sa paa mo. Ay, yung bato ng sapatos. Ah, mas mabilis yung pacing. So nakakapagod. Na pacing natin mga six minutes thirty per kilometer. Pero parang hindi ako pinapayagan ng sapatos na mag ganun ng pacing. Pag sumabay ako sa kanya. Doon sa pacing ng sapatos. Halos pag ako. Pero, yun nga, sobrang lambot niya. Saka, ang bilis niya itakbo, ang gaang.